So dito tayo sa pinaka-park ng MOA, sa rooftop. Sobrang dami ng tao mga lodi. Ang ganda ng running water nila, oh, galing sa taas. Dito yan sa MOA mga lodi, sa park nila na nasa rooftop. Dito tayo, tingnan natin kung maganda yung ano rito. Yung view. Aba, aba na naman, green naman. Oh. Kanina blue. O, di ba mga lodi? Yan ang tanawin dito. Yan. Nakita nyo yung Ferris wheel ng ano? So, yun, pinaka rooftop dito. Kita mo sa baba. Oh, red naman. Galing, oh. Iba-ibang kulay. Oh, pink naman. Ang galing. Oh. Balik na tayo sa loob ng MOA. So, madilim pala rito sa taas. So, dun sa loob ng MOA, maliwanag. Doon na tayo. Tara. Let's go! Punta natin si Panda. Let's go! Ayun si Panda, oh. Pinagkakaguluhan si Panda. Higanting Panda. Oh. Madali sila. So, huwag na tayo dyan. Nakagulo sila.
Bye, Bear! Balik kami dito next time.
Okay, yun lang mga lodi. Sa susunod na ulit na ating vlog. At ito si MICHIKELS TV. Sa ating bahay Lakwatsa. Thank you for watching, guys. Thank you. Bye-bye. God bless. Ingat lahat.